Ito guys, linawin ko lang regarding doon sa post ko na regarding doon sa R M A at saka sa, sa engineer. Ang katotohanan kasi niyan, meron kasi akong kaibigan dati, nangungontrata siya. B S I T grad siya, mayroon siyang degree, R M A siya. Kaya nga nung tinanong ko kung lahat ba ng project niya, siya ba ang nag-a-approve, ang sagot niya hindi. Under supervision ng engineer. Pero kung makikita mo talagang magaling siya eh. Siguro natutunan niya rin sa engineer niya noon. Pero lang, wala siyang karapatan na mag-approve sa project. Ngayon ang tanong ko doon, sana nga balang araw magkakaroon ng batas yung maa-approve ng R M A yung project. <laughs> Mayroon kasing nag-message niya na isinulong daw yan ni Bong Go. Kaya lang eh, mayroon talagang mga revise na gagawin dyan. <laughs> Ang sa akin lang naman eh, yung kaibigan ko kasi na R M A, may degree siya eh, B S I T siya, major in Electrical Technology. Uh, Bachelor of Science and Industrial Technology kasi yan eh, ang B S I T. Tapos ang major niya, ano, Electrical Technology. So, yun lang naman ang ano ko eh, yun ay opinion ko lang na sana kung pwede maaprubahan ng engineer ang project, sana magkakaroon din. <laughs> Ayan ay ano ko lang naman, kumbaga pananaw ko lang. Eh, imposible naman talagang mangyari yan eh. Kasi minsan maiisip mo kung ano sana, kung maaprubahan, iwas abala sa engineer, di ba? Dahil kung check upin mo ang isang bagay, pwede naman eh. Kaya lang yung license niya may kategory kasi yan na iba-iba. Kaya sa akin, wala naman akong pinapatungkulan doon. Hindi ko naman intention na maapakan yung rights ninyo. Ang sa akin lang, sana magkakaroon ng batas na gano'n. Ewan ko lang kung maaprubahan. Yun lang guys.